Hi! Magandang gabi mga kababayan. Naka-live tayo sa Tyangs Restaurant Food and Beverages again. Ito na po ang nagasilbi bayan naming kainan sa hapunan dahil ito yung isa sa mga natitira na mga restaurant dito sa Boac na bukas hanggang alas 9, Ate Aisel. Nabukas hanggang alas 9. Eh, usually, nalabas po kami ng studio mga ganong mga oras, 8:30, kaya napakagandang mabuti, pasasalamat kami dahil bukas lagi itong Tyangs Restaurant Food and Beverages dito po sa may bahagi ng Barangay Moralion, Boac, Marinduque. Malapit sa may ESTI. Ito ang sitwasyon ngayon dito sa Boac. Yan, kasama ko pa rin si Direk. Kakalabas lamang namin. Ito ang Tyangs. Ba't hindi nakapatay? Ah, nakapatay. Yan, si Tyangs. Bakit daw Tyangs? Ito si Tyangs. Yan, ang ganda ni Tyangs. Hi, Tyangs.
Pangalan ng mga tiyahin.
Yan. Yan si Tyangs. So, ito si Direk. Hi, Direk.
Ito si Chong.
Hello po. Shout out po sa inyo lahat.
Shout out sa Magic Circle.
Shout out sa inyo. <laughs>
Ito si Sir Adrian.
Ba't gano'n ang lasa? Ay, gulping sarap.
Yan.
Ah, ah. Uy, mapaparini po kamo.
Lagi, etong
Talagang uti na po ay oo, sa ay uti na po naman.
ang bulalo, ang said na said ang bulalo.
Said na said. Ay, ewan kayo mo.
At ang, ay hindi, pares pala yan.
Wala. Pares po ere.
Pares, bulalo. Ay, ubos din, Direk.
Wala.
Ubos, wala. <laughs> Walang tinira. Ako lang ang di pa tapos. Sa akin ay bangus. Piniritong bangus. Hmm? Bangus silog pala. Yan, ako'y nakain pala. Ayan, higop na higop si Sir. Sir, live tayo sa mga pages na ating partner.
Ah.
So, maliban sa Marinduque News.
Shoutout po sa lahat ng mga viewers, iba't ibang mga pages na kapartner natin.
Makain muna ako. Ikaw naman.
Ayan, at naubos ko po, ay, gulping sarap po na rito.
Ang pinakamaganda po dito sa Tyangs Car Wash, Tyangs Restaurant, maliban sa yung may-ari ito.
May-ari.
Ito ang, ano tawag dyan?
Yung counter niya.
Counter strike, counter area. Diyan ang mabibili. Pinakamaganda dito, merong, ito. Meron ditong karaoke room, videoke room. So, pwede po kayo, KTV room pala. KTV room, so pwede kayong magrenta dito sa halagang, magkano Ate Aisel? 1,500. Sa ilang oras yon? 4 hours. Ah, for 4 hours, pwede nyong i-accommodate ito dahil pwede kayong mag-bonding-bonding with your friends and your family. With beer na and pulutan. May pulutan na rin.
One bucket beer and one pata.
One bucket beer and one pata. Crispy pata ba yun?
Pata.
One pata team? <laughs> Kahit ano na. So, 1,500, 4,000. Oh. Ikaw muna at nakain ako.
Ayan. Ako naman po ang mag-vlog.
Take over.
Gawa ng gulping sarap po. Hindi ko na pinatagal. Ay, pag apatagal mo pa yan eh. Ayan. Ayan po si Sir Myong, oh. Sipin nyo.
Huwag mo tutok sa akin.
<laughs> Tingnan natin ang subo.
Kain ako.
<laughs>
Kain pa.
Oh. Inanamnam po talagang maigi.
Sarap.
Masarap po talaga, sa totoo lang po, ano.
Ang pinakamaganda po dito, maaga magsarado sa, alam niyo lang sa Marinduque, maaga magsarado ng mga
Oh. Din.
Kainan.
establishment, kainan. So dito, usually yung bagay ganito po mga panahon, marami namin gawa. Eh, nalabas kami mga late na, kaya ang pinakamaganda hanggang 9 o'clock ng gabi, pwede kayong pumunta dito bukas.
Bukas pa. Ayan.
At napakaganda ng pag-asikaso ng mga bumubuo dito sa Tyangs Restaurant, Food and Beverages.
Maganda yung ambience.
Maganda pa ang ano, may-ari.
Magandang may-ari.
Masarap ang luto.
Ang sarap ng pagkain.
Kaya may anli sabaw.
Oh, yung anli na sabaw ng bulalo.
Unli sabaw.
O, di ba? Si ano nga, nasira ang diet eh. Si Derek, oh. Nasira yung diet.
Okay lang, sir. Ano naman siya eh? Protein.
Protein.
Protein, yan. So, ako yung exercise ko din kasi ito eh.
<laughs>
<laughs> Yung humawak ng kutsara. <laughs> Ayan. So, doon sa mga nagtatanong ano po, kung nasaan po ang Tyang Restaurant and Beverage, ito po ay matatagpuan sa ayan,
Vlog mo na rin, naghahanap kita ng boy.
Sa ano?
Barangay Murallon. Malapit lamang po sa Tyang Car Wash. Ayan, iisa po ito.
Sa Yamaha.
Saka sa Yamaha Boac. Ayan. Di nila po kami maparoon. At mag-stop over po kamo. Ayan.
Ano oras ang bukas nila sa umaga?
So, yan. Anong oras ang bukas? Ate Aisel, anong bukas po ninyo? Every morning, anong time?
9.
O, 9 o'clock, 9 to 9.
9 to 9.
Ayan. 9 to 9 ang bukas. Ayan.
Buti hindi 6 to 9.
Wanted, 6 to 9.
9.
Ayan, 9 o'clock po ng umaga ang bukas po dito. At ang close po na 9 din ng gabi.
Ay, pwede na tayong ano, yung maganda lang yung audio natin, tapos hindi na, kahit hindi na dalhin yung full setup natin, no?
So kung may mga meetings po kayo, tamang-tama ito. Ayan. Hello po sa lahat ng mga viewers.
Magaling yung mga konti lang, yung mga hindi masyadong
Ayan.
Masyadong bongga.
yung bongga, tsaka yung hindi malaki, yung walang budget.
At sa lahat po ng mga page na naka-cross post ito pong ating live. Dito po kami ngayon. Kasama na po ang meeting. Exercise, sabi ni Direk. Ayan. Sa Tyang Restaurant and Beverage. Parang wala akong nakikitang message dito ay.
Ngani, ano?
Nasaan yung mga messages?
Baka ano,
Baka sa iba naka-cross-post.
Ayan.
Oo.
Oh. Ay, ba't walang mga may... Hoy, baka may gusto po ka mong batiin dyan ay. Yung mga, ano po, mga katipan po ninyo. Dito nyo adalhin pag may date po kayo. Tapos po, merong KTV po dito. Maganda. Oh.
Dito po kayo kumain sa Pasko.
Sa Pasko. <laughs>
Sa Valentine's.
Sa Valentine's. Opo, baka...
May photo tayo sa Valentine, di ba?
Ayan.
May photo tayo.
Oh, meron po silang special package.
Sorry po, ang dulas.
Oo, ay, talagang gulping sarap ay. Oh.
Nakita mo? Nakita dyan?
Natalsik.
Ay, hindi ko nakita. So, sobrang sarap.
Hindi naman siya kita.
Ayan.
Pasensya na po ah.
Tama-tama po dito pag may mga date po kayo, family. Ayan.
Hindi. Huwag mo kang tayo konti.
Ayan. Tingnan niyo po. Sobrang sarap po, nasira ang diet ni DJ Myong.
Isa ko siya.
Oh, na-request po, kaldero na daw po ang dalhin.
Konti lamang. Nining konti lang ha. Abayaran ko na lang. Plain na konti na lang ha. Isang dalawang konti na lang. Dalawang kutsara kasi may ganay pa ako.
Oo. Ayan. Na-request po isang kaldero daw dalhin din eh. <laughs> Patong sa abot ng table. Parang nag-picnic lang, ano.
Hala ko, may kasalanan ako.
Oo.
Ang dulas nito oh.
Sir Mark, oh, anong masasabi mo?
Ang dulas.
Saan, saan, saan masarap ang pagkain?
Meron kang ano, meron kang all about you. Ay sige, mag-promote ka muna.
Hindi mo na, sir. Kasi ano,
Mag-promote ka muna. Mag-promote ka muna.
Uy, magkwento ka naman, ano,
dyan.
Hindi, mag-promote ka muna ng ano, mas pagkain siyang kaya. Ah, Tyangs Restaurant.
Tyangs Restaurant, ano yung mga pagkain?
Yan, so, ilang beses na po kami nakakain dito, masarap po ang kanilang mga, ano tawag doon? Lutuin.
Oo.
Yan.
Sir, teka.
Lalo na po yung, ano ba tawag din ay, sir?
Ayan, itong pares, ito.
Pares.
Ay, wala na pala laman yung pares ko.
Sayang. Anong tawag dito?
Yan, tsaka bulalo.
Bulalo.
Masarap.
Ayan.
Yan, leche flan, leche flan din natin.
Ayan.
Ngayon pala ang natin na-try. Sir.
At saka yung kanilang inasal.
Yeah, masarap. Hindi, masarap ang kanilang ano, yung liempo.
Oo.
Nababad lang nila sa suka.
Hello to kabayang
At saka sa asin.
Julieta Makapugay. Magandang gabi po sa iyo. Jerry Pilavelio.
Kabalye.
Ayan. Wow, talaga. Uy, yung mga ano po ha, yung mga katipan nyo dito nyo dalhin. At gulping sarap po ng pagkain din eh. Opo.
May nagka-comment, oh.
Ayan.
Mag-aano tayo, isip tayo.
Meron daw po dito pa-promo, kaya lang daw po dapat ang dala nyo yung katipan. Ah, legit po na katipan ha. Ayan.
Hello po, Kabayang Hilda de Luna. Saan po banda? Ano po ma-order dyan? I'm watching from Jihara, Kuwait. Keep safe everyone sa family ko sa Buwak. Abay, makamalayo na po ko dyan pa kami mag-deliver sa Kuwait. <laughs> Kaya ay dito po ang specialties po din ay meron pong bulalo, meron pong pares.
Pare,
Ayan, meron pong banguslog, ano ba yun?
liempo, inasal. Bango silog.
Bangusilog, may inasal po. Yan, may mga pangmatamis pa, oh, gulping sarap po ng leche flan. Ayan, gulping ganda po ng accommodation, gulping ganda ng serbedora, gulping ganda ng nasa counter.
At saka gulping popogi ng nakain.
Oh. Oh, si DJ mo yung laang puwari yun.
Si ano talaga, si Direk.
<laughs> Si Direk. Di po natatanong, si Direk po ang susi po ng pagkapanalo ng ating hari ng Pilipinas. Ayan.
Hi.
Eh, syempre po, pagka magaling ang Direk, ay talagang, di ba Direk?
Yes po.
Ayan. At ipagmamalaki, pag ano po, dala natin din yung hari ng Pilipinas.
Bukas nandun, sir.
Ayan.
Bisita ni Adeline.
Ah, okay.
Ayan. Ang hari ng Pilipinas, pagmalaki natin.
Japan.
Ayan. Kaya lang wala pang prinsesa ng Pilipinas.
Wala po, sir.
Baka pwede yung anak ni Ma'am Aisel maging prinsesa ng Pilipinas.
Kailangan talaga matutong ngumiti.
Meron ba nun?
<laughs>
Wala pa naman nun.
Smiling.
Ayun, naturuan daw ni Derek.
Sabi ni Direk. Si Direk ang nag-alam na. Siya ang nagpapanalo kay Gerson, yung hari ng Pilipinas.
Ah.
Siya ang may alaga, siya ang manager.
Siya ang gumawa ng mga
Saan
Mga
sinuot. Magaling yan si Direk.
ayan, Nelvin Ricky Hermoso.
Sabi niya lagi kanina pa niya binabanggit.
San Gayan Kabayan, gandang gabi, dini sa Ormoc City.
Ngiti, marunong ngumiti.
Ay baka makamalayo naman yung managa-comment. Natanong kung saan eh, katulad na rin yung isa nasa Kuwait, ari nasa Ormoc.
Hoy, ito, tutukan mo muna ang leche flan.
Ay, re.
Ito leche flan, sir. Sabi natin ito.
Ay, ba't inapaliguan mo pa yan?
Sarap.
Ganun ba talaga napaliguan yun?
Hindi yan matamis.
Hindi matamis. Direk.
Sige, sir.
Ayaw nito?
Oo, go. Minsan lang yan, sir.
Ayan. Ayoko ng gulping matamis niyan.
Hindi matamis.
Hindi yan sobrang tamis.
Sugar free.
Sugar free.
At yan ay ano, lalagyan mo ng pang-anesthesia.
<laughs> Leche flan na sugar free.
Ito po ay milk free.
Egg free.
Oh.
Egg free.
Ay, gulping sarap niyan.
Hilig ko sa matamis.
Ayan. Ito po ang diet ni Derek, oh. Talaga naman, ha, panalo ang kanyang diet ngayon. Ha, mababa ang abs mo niyan.
Lasang bulalo.
Lasang bulalo.
<laughs> Ay, paano di magalasang bulalo? Adyan mo nilagay sa pinggan ng pinaglagyan mo ng bulalo. At ako daw matikim, Oh, sige,
At ako naman.
Tingnan mo, sir.
abuhatin ko naman, ari.
Alright, so kami po'y pansamantala na magpapaalam, mga kababayan.
Ano kaya paalam ka na eh? Ako'y masubo pa ng ano.
Masubo siya ng... Ito, regalo po sa amin ito ni Ate Aisel kasi for the first time, eh, pumisita at kumain dito ang aming station manager ng Marinduque News Network, Mr.
Wow, si Manager talaga.
Adrian Rosales.
Ayan.
O, nakalive din po tayo sa Tyang Restaurant na page. So, anong number ng Facebook? Anong Facebook po ay Tyangs Restaurant. Yan po. Kung gusto niyo mag-order, pwedeng delivery? Pwede rin.
Sarap. Panalo.
Wala pa kayong partner na ano? Ah, wala pang partner na riding in tandem.
Kabayan, panalo po ang lasa nung ano nila, nung leche flan.
Leche plan.
Hindi po siya, oo, hindi po katamisan.
Katamisan.
Dahil yung pong iba, talagang inadaan sa tamis. Ito po ay ano,
Hindi po siya katamisan, kasarapan lang.
Ere po ay kaligatan.
alam niyo po yung ano ay, yung pong parang lutong bahay na ano.
Oh, actually ito nga, oh, ito oh. Lutong bahay yung kanilang ano, bulalo.
Kaya ang sarap.
Ang sarap. Lahat po, lutong bahay, parang lutong bahay. Sabi ni Direk, hindi po siya katamisan, ito po ay kaligatan.
Yes, maligat-ligat.
Yon.
Pati po yung nasa harapan.
Pati yung nasa harapan, ito po.
Gulping ligat baga.
Baka may makapapanood sa inyo niya, kay totoo yun.
Yan, si Buddha. That ano, Smiling Buddha, meron yan sa tayo.
Ang sarap.
Ang laki, si Smiling Buddha.
Meron ng Santo Niñong gala
Tama-tama yung lasa.
Hindi siya nakapag.
ko.
Ah, si Santo Niñong Gala nandun. Yan po ba yung malapit sa may Pure Gold? Gawing kaliwa kapag galing sa merkado papunta ng Santol? Hindi po, kabayan, malapit sa may STI.
Hindi po.
ESTI, paglusong niyo po.
Kabayang Julieta Macapugay, paglusong mo galing ka ng Santol. Paglusong mo pababa papunta ng ESTI, may Yamaha, kaliwa, kaliwa.
Puntang ESTI. Kaliwa.
Tapos yun na, malaki, kitang-kita mo naman. Ayan yun. Ayan ho yung labas oh. Si Direk oh.
Malapit sa card bank.
Malapit sa, malayo yung card bank. Nandun pa yung card bank.
Malayo ba yun, sir? Ano ba ganyan?
Dating card bank, dating
Ah,
Dating card bank.
Dati.
dating card bank. Dating card bank ito?
Yung kabila.
Kabila.
Yung kabila.
malapit.
Ah, oo. Basta malapit dun sa hilera ng mga bilihan ng motor. Yamaha, Honda, Motor Central. Yun lang po, Kabayang Julieta. Okay, special shoutout sa iyo. Bye-bye na kabayan. Ang pinakamaganda dito, meron silang KTV bar. Ayun. Di kanining nakita. Yung KTV bar nandun. KTV bar o KTV room?
KTV room.
1,500 pesos for 4 hours with free one bucket and one crispy pata.
4 hours.
And you can have an option here, of course, sa ating mga whiskey and wine.
Kanina design.
And then design, dinesign ito ni Bibi, ni Nining. Oh, ang ganda.
Ganda.
Ni Bibi, ni Nining Gandang Hari, nandun sa loob.
Ganda.
Kasing ganda niya. Thank you so much, Ate Aisel, for the warm accommodation at sa palaging pag-assist sa amin. Napaka the best ng customer service. Kaya pumunta na po kayo dito para masilayan ang ganda ng restaurant at ganda ni Tyang Aisel. Ito po ang Tyang Restaurant Food and Beverages. Mag-ingat po kayo palagi, mga kababayan. God bless everyone. See you in our next vlog. Bye-bye.
Bye!